Ito yung area ng bahay. So yan. Yung sukat niyan mula dyan sa corner na yan, papunta doon, hanggang doon sa kabila na yon, yon. Yung wall na yon is seven meter yan. seven meter. So mula doon hanggang sa corner nito. Tapos magmula din doon sa corner na yon hanggang sa kabila, yan, <clears throat> is four point six meter. So sabihin yung sukat din nito, yung katimbang sa kabila ay seven meter at ito ay four point six meter. So mayroon tayong uh, poste na isa, isa, dalawa, tatlo. Tapos ganun din dito sa kabila, may poste tayo dyan na tatlo. So titingnan natin. Hindi kasi makita yung poste dito kasi nasa loob. Ha? Kasi dito may poste yan, yan. Tsaka ganun din doon. So ito yung poste niyan. Ayan, yan. Ganun doon din, ganun din doon sa kabila ito. Tsaka yun, yung poste nun. Ayun. So ayan. So yan yung poste niyan. So ang poste niyan is anim lahat. So anim lahat niyan ang poste. Bali rito sa poste na to, banda rito, itong poste na to, at saka ito, at saka doon sa kabila, at saka yon. Ang ginamit ko na bakal dyan is twelve millimeter. So twenty piraso na twelve millimeter ang nagamit ko. Kasi dito banda, eh, magsaslab ako. Oh, ayun, may mga abang. Ayun. Tsaka mula rin dito, poste na to ay magslab ako, kaya twelve millimeter yung ginamit ko. Tapos dito, yung poste na yon is ten millimeter lang yung ginamit ko. Tsaka ito. So, ayan. So, ang nagamit ko lahat ng ten millimeter dyan sa poste. Ayan, kasama na yung ten millimeter, ten millimeter dyan sa corner at sa gitna na to. Ayan, bali kasi dito sa gitna ng poste na to, nilagyan ko rin ng ten. Tsaka yun, tsaka yan. Ah, yan. So, thirteen, thirteen pieces na ten millimeter nagamit ko lahat. So, sa nine millimeter naman, yung kasama na lahat, anilyo sa post, mga poste natin. Tapos itong vertical na uh, ng asintada natin, ng wall natin, ito, mga to. Yun, yun. Kasama na yung mga uh, puting ng hollow block natin. Yan, nine millimeter din kasi yung ginamit ko dyan sa puting.
Yan. Kasama din dito sa mga footing na yan, basta paikot yan. Ang nagamit ko dyan is eighty-five pieces. So eighty-five pieces, lahat-lahat na yon. So hindi kasali pa yung kuwan na, yung biga natin kasi naumpisan ko na rin yung biga. Hindi pa natatapos yan, naumpisan ko pa lang. Hindi kasama yan doon sa sinabi ko mga bakal kanina. Bali, yung ang ginamit lang natin talaga sa wall, sa mga footing, sa poste, sa mga anilyo niya, yun lang. So ang nagamit la-, lahat ko rito, yan, nagamit ko lahat yan, paikot na yan. So kanina, nasabi ko na na ang nagamit ko na twelve millimeter is twenty pieces. Tapos yung ten millimeter na nagamit ko is thirteen pieces. Tapos eighty-five pieces na nine millimeter. So yun ang nagamit ko dito sa size na bahay natin na, uh, seven meter, okay, seven meter by four point six meter. So half, naka half slab siya. Hindi naman talaga totally kalahati na naka kuan, na naka slab. Kung titingnan natin mga eh, yung i-slab ko dyan mula dun sa pader na yon hanggang sa rito na poste is mga two point two point seven meter. Yan, mga ganyan lang siya. Hindi siya umabot ng three meter. Kaya yung natira dito, hindi ito naka-slab, kundi naka-yero lang. So hindi kasali yung mga bakal na gamitin doon. Sa sinabi ko kanina, sa wall lang lahat yon. Hindi ko sinama pa yung mga biga na yan. Okay, yung bakal na ginamit natin kanina, puro lang yon dito sa uh, pader at saka sa poste. Yung sa biga hindi pa. Sa sunod natin, uh, sa sunod, subaybayan nyo kasi bibilangin din natin yan kung ilan magagamit natin dyan sa mga biga natin na yan. So, subaybayan nyo. So, pinakamaiging gagawin nyo para masubaybayan nyo, uh, para updated kayo, is mag-subscribe kayo. Tsaka, kung ilalike nyo yung video nito, uh, pag nag-upload ako ng panibagong video, uh, makikita nyo agad. Kaya mas maganda i-like at i-subscribe nyo para masubaybayan nyo ang pagtatayo ko ng bahay. Para magkaroon kayo ng idea kung sakaling kayo na magpatayo ng sarili nyong bahay. So ito lang yung area na to kasi paunti-unti yung pagtrabaho ko eh.
So kung ang so yung pagtayo nyo is paunti-unti, yan. May idea na kayo kung uh, actually yung seven point seven meter by four point five meter is katamtaman ng bahay yan para sa mag-asawa. So ayan lang, nagka-idea na kayo. So kung wala namang i-slab kayo sa bahay nyo, hindi yung hindi nyo ikakalahati ang slab, halimbawa doon two meter i-slab mo, ang mas maiging gamitin nyo para makatipid kayo, ten millimeter lang lahat sa bawat poste. Yan, ten millimeter lang, tapos apat lang. Yan, one, two, three, four, apat lang. ten millimeter, ten millimeter lang lahat kung bungalow house lang ang balak nyong gagawin para makatipid kayo. Hindi na advisable na pag bungalow house is twelve millimeter pa yung gamitin mo. So ten millimeter lang. Tapos nine millimeter yung mga anilyo nyo.